Wait lang kuya, ano ko.
Aray.
Ay! <laughs> Sorry po. Magkano po?
216 na. Kaso ba ibabayad mo?
250.
250. 216. Bigyan kita ng 40. 40. 10, 10, 40. Bigyan mo ko ng ano,
5.
5.
5.
Tapos bigyan kita ng piso. Ba naman yan, ma'am? Piso. Ito ang piso. Okay na yan, ma'am?
Ha?
Tama ba?
Parang lugi ako dun, kuya.
Bakit? Tama. Magkano binigay mo? 250.
250.
Magkano binigay ko sa'yo?
40.
40.
Tapos binigyan kita ng 5.
Binigay mo 5, tapos binigyan kita piso. Ano daw?
Sa'yo na lang, kuya. Tip mo na yan.
<laughs> Sigurado ka, ma'am?
Okay. Ang gulo. Hindi. Sige, sa'yo na yan, kuya. Thank you po.
Totoo ka?
Oo. <laughs>
<laughs> Sige, ma'am. Thank you, ma'am. Bye-bye.